Umabot na sa isang libo at pitong daan ang bilang ng mga nasawi sa magnitude seven point seven na lindol. Tumama po ito sa Myanmar noong Biyernes. Naramdaman din po sa Thailand at iba't ibang uh, mga kalapit na bansa. Batay po sa ulat po ng Reuters, sinabi ho ng military government na may naitala rin po silang tatlong libo at apat na raan na nasugatan at mahigit sa tatlong daan ang nawawala hanggang kahapon. Dulot po ng malakas na lindol, ilang mahalagang infrastrukturang nasira kabilang po ang mga tulay, highway, airport at railway. Aabot naman sa three point five million na tao po ang lumikas at dahil sa dami ho ng mga nasugatan, napilay po ang healthcare system po dyan po sa Myanmar. Sa Thailand, labing walo ang naiulat na nasawi sa Bangkok kung saan gumuho po ang isang ginagawang gusali. Patuloy po ang rescue operations at uh, gumagamit po ng mga drone at sniffer dog sa paghahanap po ng mga tao na naipit po sa mga gumuhong gusali. Samantala, nakatakda